First question, Kenneth Paciente, PTV4.
Usec, a contractor was shot by a riding in tandem in Negros Oriental. May we get the Palace's reaction on this? Lalo't nangyari po siya sa harap po ng investigasyon sa flood control projects.
Tama lang po na imbestigahan yan para malaman natin ang puno't dulo na yan at kinukondena natin ang mga karahasan na ito. Yan ay ayon sa Pangulo.
Ma'am, follow up lang. Paano po natin sinisiguro na wala po talagang panggigipit na mangyayari sa mga sangkot dito po sa flood control project sa harap po ng investigasyon?
Alam naman natin kung ano ang nais ng Pangulo. Makasuhan ang dapat makasuhan, mapanagot ang dapat na mapanagot, at ipag-uutos pa rin ng Pangulo na dapat na seryosohin ito lalo na ng mga PNP para maiwasan kung anumang krimen ang maidudulot nito kaugnay sa pag-iimbestiga sa flood control projects.
Follow-up question, Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Follow up lang po sa usapin ng mga contractor. Sa social media po, lumalabas na rin yung mga kamag-anak, yung mga anak ng mga contractor di umano and flaunting luxurious lifestyle na yung mga netizen po talaga eh ine-expose sila. Siguro po while the intention of naming the top contractors ay para mabigyan ng idea yung publiko, for some, naging way din po ito to trace yung mga lifestyle po ng mga kaanak nila. So siguro po, anong mensahe ng Malacanang sa publiko who are targeting or at least ine-expose yung mga kamag-anak po ng contractors?
Yan naman din po talaga ang naisin ng Pangulong Marcos Jr. na lahat-lahat po ito ay magtulungan upang masawata itong mga korupsyon na ito. At hindi lamang po ang gobyerno, ang pamahalaan ang dapat kumilos, kundi ang taong bayan na nakakaalam ng mga nangyayari sa paligid nila.